Hello mga bay, good morning. Nandito kami ngayon sa Lumundao, Marilog. Dahil papunta kami ng ano, President Roxas, North Cotabato. Kaming mag-ina. Hello, Day. Dito kami dadaan sa ano, Lumundao shortcut mga bay. Diyan kasi mas malapit. Kasi nakaraan doon kami dumadaan sa ano, Campo Uno. Medyo malayo kasi doon, labas ng ano, Arakan. Eh ngayon dito na kami dumadaan sa ano, Lumundao, tapos Dalag, Miyukan, tapos ano mga bay, ah, Basak, labas na ng ano, ah, Tuail, President Roxas. Paliko na kami dito sa kaliwa mga bay, no? Shortcut to papuntang President Roxas, North Cotabato. Yan. Simento naman dito mga bay. Medyo mahaba na din yung simento dito. Yan, maganda din ng daan.
Yeah. Are you okay? Huh? You good? You good. Thumbs up, thumbs up. Wow!
Unang lubak to na madadaanan mga bay. Nag-landslide kasi dyan, pero medyo maiksi lang naman yan mga bay.
Landslide.
Doon sa bandang unahan yan, doon na yung medyo mahaba-haba na lubak. Dito na nag-uumpisa mga bay, no, yung mahaba na lubak. Kung mababa yung mga motor nyo mga bay, huwag na lang kayo dumaan dito, advice ko, kasi baka sumayad yung makina, malalaki yung ibang mga bato.
May dadaan, may dadaan dito.
Ito yung madadaanan yung hanging bridge mga bay, no. Kailangan dito hintayan. Kung sino yung nauna dun sa dulo, siya yung pwedeng mag-go kasi hindi pwedeng magkasalubong dito sa gitna. Sikip mga bay, sakto lang isang motor. Kaya hindi talaga pwedeng magkasalubong. Yan, dandahan lang kayo mga bay, no, kasi medyo gumagalaw yan, lalo na pag marami kayong sabay-sabay na dumaan.
Yan. Nakakatakot din pag baguhan ka pa lang dumaan dito mga bay. Tapos yun ang may liguan din sa baba, medyo malalim din ata. Maganda din mga bay. Tapos kung naka four wheels naman kayo, kailangan talagang sa ilog kayo dumaan mga bay. Kasi wala pang tulay. Yan, pangalawang daan na namin to dito, no.
Gumagalaw.
Uh-huh.
Gumagalaw. Dito na rin kami sa Barangay Binay mga bay. At yung daanan na yan, yan kami dadaan papuntang ano, Tuail, President Roxas. Mga ano na lang, three kilometers mga bay. Tapos yung dito, dinaanan namin, yan yung papuntang Arakan. Tapos pag diniretso naman to mga bay, papunta na tong ano, Magpet to Kidapawan. Yan, pag diniretso yan. At yun mga bay, no, hanggang dito na lang tong aming video. At nakarating din kami dito sa aming pupuntahan. three kilometers na lang. At nagising na yung aking anak. Sarap ng tulog. Gising na, day. Sarap tulog biyahe day ah. At yun mga bay, no, maraming salamat sa panonood. Ingat po tayo palagi.